IACAT uh, do, let's say, a online campaign against human trafficking, let's say lang ha, kung may, ito lang ha, kung merong nag, kasi nakita ko kung, let's say, nagvi-victimize sila, tapos gusto nila, ano ba, merong nag-advertise o trabaho sa Cambodia, tapos ito yung trabaho. Um, pero alam naman natin baka ano ito, yung mga scam centers, 'di ba? Or mga human trafficking centers. Can IACAT, first of all, number one, detect those and and uh, report those um, advertising that are victimizing Filipinos? And then number two, pwede nyo ba i-counter yan by coming up with your own online campaign to stop yung mga ganitong uh, mga fake uh, online campaigns?
Pwede po ah, magsagawa yung IACAT ng counter um, online awareness campaign. At pangalawa po, meron din po tayong medyo maliit pa lang po na unit ngayon, um, yung Cyber Tip Operations Monitoring Division, na isa po sa mga tungkulin nila ay mag-surveillance online. So, hindi lamang po sa issue ng online sexual abuse or exploitation of children, pero maging itong mga issue na rin po ng uh, fake job advertis- advertisements and even yung illegal adoption and baby selling na laganap rin po online. So, sa ngayon po, um, nasa ilalim po ng N C C O S A I C S A M ang ating CyberTip um, Operations Unit. Um, and hopefully po, no, with the support of your um, Excellencies, mapalaki pa po at mapagtibay natin yung mga yung unit na ito dahil um, isusulong po talaga nito yung ating pagresponde sa pamamagitan ng digital platforms din.